Video na yon umabot ng 10 million views. Sana bigyan niya ang mag-asawa bukod sa mga nagbigay. 10 million views is worth umabot ng million views. Tapos karamihan, bigas at groceries lang at kaunting cash lang ang puhunan. Lalo yung malalaking channel, kaya sila sobrang payaman ng payaman. Halos galing sa sponsor ang mga naitutulong nila. Ang kinita ng 11 million views sa ngayon mga kababayan is... Yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning po sa atin lahat. Maaga nagising si Daddy Frankie ngayon mga kababayan, no? Kaya bless, bless morning po sa atin lahat. Mga kababayan, mayroon lang po akong gustong linawin sa mga iba nating kababayan na hindi nila alam or iba yung pagkakaunawa at pagkakaintindi nila regarding po sa pagbablog. Mga kababayan, uunahan ko na po kayo. Hindi po ako nagagalit o anuman. Gusto ko lang pong linawin, iklaro, or gusto ko lang din maturuan siguro or mabigyan ng good info yung mga iba nating kababayan na hindi nila alam kung ano yung totoong labanan dito sa social media. Alam nyo mga kababayan kung bakit. Kasi kagabi, in-upload namin yung regarding po kay Jerome. Alam kong kilala nyo si Tatay John, tsaka si Jerome, tsaka si Nanay Susan. Mula nung nakilala ko nga po sila, ako'y nag-ask ng help sa ating mga kababayan. Sa first upload ko po, ay naglapag po ako ng aking GCash. At thanks to God mga kababayan, kasi nakalikom kami kahapon ng 430,000 pesos. Yes, 430,000 pesos. Kaya ang saya ni Daddy Frankie. Talagang walang mapaglagyan ng saya. Sobra-sobrang saya. At thank you talaga ako kay Lord dahil siya ang gumawa ng paraan, gumawa ng lahat para makalikom tayo ng ganoong kalaking halaga. At first time ko rin magkaroon ng sponsor galing sa inyo na ganoong kalaki. Kaya dali-dali kong dinala kay Tatay John at saka kay Jerome dahil yun ang reason kung bakit tayo naglagay ng GCash. Pero ito na ang problema mga kababayan. Nung in-upload namin kagabi, napakaraming kababayan natin umiyak. Nagti-thank you kay Daddy Frankie. Sabi ng iba, Ikaw ang naging daan, Daddy Frankie, para gumaan ang buhay ng mag-aama na yan dahil marami talagang naawat, umiiyak, lumuluha sa pinagdadaanan ng pamilyang iyon. Sabi ng iba, thank you, Daddy Frankie. Hindi nasayang yung pinadala ko through GCash dahil napaka-transparent mo talaga. Hindi ko ini-expect, sabi ng iba. Sabi rin ng iba, ang galing-galing mo, Daddy Frankie. Sa loob ng ilang araw, nakalikom ka ng 430,000. Kaya napakasaya ng mapuri ka lang ng ganun, napakasarap sa pakiramdam mga kababayan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Pero ito mga kababayan, nung umaga, may nabasa naman akong comment. Actually, dalawa silang nag-comment. Kaya gusto ko lang linawin mga kababayan. Ito po yung isa. Babasahin ko po. Sabi niya, kasi mga kababayan, yung video na yun, umabot ng 10 million views nakaraang araw. Ngayon, 11 million views na. Sabi nung isa, kasi binanggit ko po doon kagabi mga kababayan na umabot na po tayo ng 10 million views, kaya maraming nakapanood, maraming nag-abot ng tulong. Kaya umabot ng 430,000 ang nalikom natin. Ito yung comment ng isa na talagang nagising ako ng maaga. Ito po, sabi ni Kuraol Gasan, no? Nag-message siya 16 minutes ago, <clears throat> no? Ang laki ng views. Ibig sabihin, ilang milyon din marirevenue ni DF. Dapat mo rin sa personal mong kita sa content na bigyan ang mag-asawa bukod sa pinamigay. 10 million views worth 40K US dollar. So nagtaka ako, saan niya kaya nakuha yung idea na sa 10 million views is may 40K US dollar. So magkano yung 40K US dollar? 2 million? KJ?
Yes po, Dad. 2.2.
2.2. Mga kababayan, dito sa sinasabi ni Raul, Sir, Kura Raul, ang laki ng views. Ibig sabihin, milyon din ang revenue ni DF sa content. Sana bigyan niya ang mag-asawa bukod sa mga nagbigay. 10 million views is worth 40K US dollar. Wow! May wow pa talaga siya, ha?
Pero ako nagiging wow din sa'yo, kabayan, dahil wala kang alam. <laughs> Pero hindi ako galit sa'yo, kabayan. Gaya na aking sinabi kanina, gusto ko malinawan din kayo. No? Saan kaya galing? Saan computation yung 40K US dollar? No? Hindi lang yan. Mayroon pang isa, mga kababayan. Ito naman ang comment. Si Cyril naman. Cyril. That means sobrang laki ang kinikita ng mga charity vlogger sa isang subject pa lang. Umabot ng million views, tapos karamihan, bigas at groceries lang at kaunting cash lang ang puhunan. Lalo yung malalaking channel, kaya sila sobrang payaman ng payaman. Halos galing sa sponsor ang mga naitutulong nila. Mga kababayan, sino po sa tingin nyo ang gusto nyong una kong sasagutin sa dalawang ito? No? Pero eto mga kababayan, no? Alam nyo, bakit ako nag-vlog, nag-charity? Talagang masaya ako na nakatulong dahil galing po ako sa mahirap at nanalangin ako sa Panginoon noon na, <clears throat> Lord, bigyan mo lang po ako ng maliit na negosyo, bigyan mo ako ng biyaya. At nangako ako kay Lord noon, nangumpisal talaga, Lord, pag ipinagkaloob mo sa akin yung mga bagay na yan, yung pinagpipray ko, lahat ng taong totoo ay lalapit sa akin na nangangailangan ng tulong ay bibigyan ko basta karapat-dapat. Kaya eto ngayon, kaya ako naging charity vlogger. Pero para hindi tayo mapalayo mga kababayan, sasagutin ko lang tong sinabi ni Raul. Ang laki ng views, ibig sabihin, ilang milyon din ang marirevenue ni DF. So dapat lang nabigyan niya yung mag-asawa doon sa kinita niya. Kasi 10 million views is worth 40K US dollar. So it means kung 40K sa times 55 lang is 2.2 million. Sir, mawalang galang na po. Para maging klaro sa inyo, sa kwenta mo na 10 million is 40K US dollar, much more kung kikwentahin mo ngayon yung views niya na 11 million views na siya ngayon. Pero for your information, sir, ipapakita ko rin sa'yo. Makikita nyo rin dito mga ito. Ang kinita ng 11 million views sa ngayon mga kababayan is, eto na, 515. Pakita mo.
Kaya po nagulat ako nung nabasa ko na 40K US dollar yung kinita ko daw. Sabi niya. Samantalang dito, $515 pa lang sa 11 million. Much more kung siya ang magkwenta, malalaman niya 11 million, baka mas mataas ba? Baka 3 million na. Wow! Wow talaga <laughs> kung 3 million ang kita ko sa isang videos. Ay, wow! Di ba? Pero pasensya na mga kabayan. Kaya ko to ipinakita para maging malinaw, malinawan, lalo na yung mga kababayan natin na hindi nila alam yung labanan dito. Ang sagot ko po sa kabayan na dapat lang ako magbigay, kabayan, nakalimutan mo yata. Nung unang natagpuan namin si Tatay Jun, unang punta ko pa lang sa bahay nila, hindi pa namin nai-upload ang video dahil naawa ako sa mag-ina, nagbigay na po ako ng 10,000 pesos. Wala pang upload yon. Hindi ko pa alam kung anong mangyayari sa video, magkaka-views o wala. Naawa ako dahil yun ang gusto ko, makatulong. Kaya kung nagkaroon man ng revenue, thanks to God. Pero correction naman sa comment nila na 2.2 million ang kinita ko, 40K US dollar. Samantalang dito po, $515, equivalent to 28,000 pesos. Yun lang po ang kinita ng video na yon. Minus 10,000 kabayan kasi hindi pa na-upload, nabigay ko na. Minus diesel namin kabayan, napakalayo. Minus sweldo ng aking editor. Mga kababayan, hindi ko po yan isinusumbat. Gaya ng aking sinabi, ipinapaliwanag ko lang para maliwanagan din yung mga iba nating kababayan na hindi pa alam yung labanan sa social media. Di ba mga kababayan, huwag po kayong mag-alala, hindi po ako galit. Gusto ko lang talagang ipakita sa inyo kasi ako transparent talaga. Ayaw ko po ng ganon, no? Tapos ito naman, yung isa naman, si Cyril. That means sobrang laki ng kinikita ng mga charity vlogger. Isang subject pa lang, kapag umabot ng million views, karamihan na bigas at grocery at konting cash lang. Kabayan, kahit sabihin natin bigas lang yan, yung binibigay ko, tag-iisang sako o may grocery, kabayan, pasalamatan na lang natin yung nagagawa ng mga charity vlogger. Sobrang pagod din po ginagawa ng mga kapwa ko content creator. Pinapaliwanag lang namin para maliwanagan kayo. Maghapon kami sa biyahe. Ulitin ko, hindi namin sinusumbat ito dahil ginusto namin to.
Maghapon din sa biyahe, pagod, mga sasakyan namin. Hindi namin mapupuntahan yung mga benepisyaring malalayo kung wala kaming mga makinarya. Kaya kung napagbigay tayo sa mga natutulungan namin, umiiyak na sila sa isang sakong bigas eh. Sana tayo na nanonood, hindi po lahat ha, dito lang sa dalawang nag-comment, sana maging masaya tayo. Share na lang natin tong mga videos natin para mas makatulong pa. Huwag yung puna lang tayo ng puna. Ay kung hindi kayo naniwala, mga kababayan, may anak din siguro kayo. May mga cellphone din kayo. Try nyo po mag-upload, mag-video. Try nyo lang or magtanong-tanong din kayo sa mga kakilala nyo, mga content creator dyan. Dugot pawis din talaga ang puhunan yan bago makapag-build ng community. No? Kaya mga kababayan, sana maging masaya kayo sa mga natutulungan natin. Ilang taon, 17 years, sobrang paghihirap ni Tatay Jun at ni Jerome. Natagpuan ni Daddy Frankie, nakalikom tayo ng 430,000. Umiyak sila sa tuwa dahil matutulungan na sila, nadala ko sila sa pagamutan. Dapat maging masaya na lang tayo. Hindi yung sisitahin natin yung nagagawa ng kapwa natin. Hindi natin ikakayaman yun. Diba? Saan nyo nakuha yung 40,000K US dollar? Eh di sana ang yaman-yaman ko na. Eh kung ano itsura ko noon hanggang ngayon, ganun pa rin eh. Di ba? Okay. So, eto pa mga kababayan. Meron pa akong ipapakita sa inyo. Proof. Yung sinasabi yung kada million views. Kada million views is malaki na ang kita namin. Eto. Nasaan na yung million views dito? Napakahirap ng labanan mga kababayan. Nasaan na? Hanap tayo ng million views. Ito. 1 million views. Another 1 million views kay Jerome. Ha? Papakita ko sa inyo yung revenue niya. 1 million views. $32 lang po. <laughs> So magkano lang yung $32? To 5? Tama? Ha? Oh. 32 times 5, 5. 1,760 lang. 1,760 lang. Nakita nyo ba si Daddy Frankie kung paano magbigay? Araw-araw? Di ba mga kababayan? Ito proof. 1 million views. $32 lang po. Hindi po ganoon kalaki.
Tapos ang upload namin, madalang magkaroon ng milyon. Ha? Kaya lang may mga upload yan. Ayan, tingnan mo. 450. Ha? $22 lang. Ang liit. Hindi ganun kalaki. Kaya nga po, pinapaliwanag ko. Sana huwag kayo magalit mga kababayan. Hindi po ako galit sa inyo. Naawa lang ako doon sa mga taong iba yung instinct, yung pananaw. Mali. Hindi nila alam. Kung natatandaan nyo, may isang content creator din nag 20 million views. Hindi po pare-parehas. 20 million views naman yung upload niya. 500 something lang din. Dahil depende po yan kung pinatapos nyo, shinare ninyo, depende sa haba. Meron akong kaibigan, nag-viral din, sinisita rin siya dahil nakalikom siya ng 320,000 through GCash din sa kanyang beneficiary. Dahil ang views naman sa kanya is 20 million. Pero sa akin, 10 million, nakalikom tayo ng 430. May parating pa. Diba? Pero ito mga kababayan, sana naging maliwanag sa inyong lahat. Muli po, hindi po ako nagagalit or nagtatampo. Naawa lang ako sa mga iba na hindi nila alam. Kaya ako ginawa ang video ito. Pero sana naging malinaw sa atin lahat at maraming maraming salamat po. Naway hindi kayo magsawang sumuporta kay Daddy Frankie. At ulitin ko po sa mga nagko-comment na sana hindi ko na raw pinakita yung 430,000, paano hindi ko ipapakita? Di ako ang mapapasama. Galing po sa sponsor yon through GCash. Kaya kailangan na ipakita ko talaga. Dahil karamihan sa mga nag-upload sa atin is malalayong lugar. Di ba? Kasi kailangan transparent si Daddy Frankie. Pangalawa, sa mga nag-aalala, hindi ko na raw pinakita para sa security ni Tatay Jun at Nanay Jerome, gumagawa rin po kami ng paraan. Hindi naman po namin pinapabayaan. Abangan nyo na lang po sa mga susunod na upload namin. Makikita nyo kung paano yung ginagawa ng Team Daddy Frankie. Ha? So yun, mga kababayan, mag-iingat po kayo parati. Ito, may bagyo yata parating sa atin at umaambon, madilim ang kalangitan. Kaya mag-iingat po tayo. Mahal ko po kayong lahat, mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po.